Kabanata 636. Ang Netherworld Bell ay tumunog ng 5 beses. Ang antas ng talento na ito ay maihahambing kay Zachary. Ang Netherworld Sect ay umiikot ng mahigit 6,000 taon. Bukod sa tagapagtatag ng sekta, si Caitlin lang ang nakamit ng 5 singsing. 2 araw lang ang nakalipas, namangha ang lahat na 7 beses na pinatunog ni Sebastian ang kampana. Ngunit ngayon, mas nakakagulat na may ibang nakamit ang 5 singsing. Ilang Engranding Elder, kasama sina Corbin at Noah, ang nagmadaling lumabas para tingnan kung sino ang Five Ring Prodigy. Nagmamadali rin ang mga disipulo sa lugar kung saan matatagpuan ang Netherworld Bell. Ang kampana ay karaniwang itinatago sa panloob na patio at inilalabas lamang sa panahon ng taunang Pager Recruit ng mga alagad. Mahigit 1,000 miyembro ang nagtipon sa looban sa loob ng 5 minuto. Dahil ang buong Netherworld Sect ay mayroong mahigit 2,000 miyembro, halos kalahati ang naruroon. Si MS Not yun. Nako, hindi ba 3 beses na niyang pinatunog ang bell 2 araw ang nakakaraan? Paano niya nagawang patunugan ito ng 5 beses ngayong araw? Nagulat ang lahat, pati na ang mga Grand Elder at ang iba pang matatanda. Hindi pa sila nakatagpo ng isang kaso kung saan ang talento ng isang tao ay magbabago sa ganoong kaikling panahon. Natuwa si Heather sa kanilang pagkagulat. Ang pagkabalisa mula sa kanyang kamakailang pagkawala ng pagkabirhen ay nabura sa sandaling iyon. Nilingon ni Corbin si Noah. Mr. Schneider, anong nangyayari? Tumugon si Noah, Mr. Gardner, si Heather ay pumunta sa akin kanina at sinabing may nakialam sa Netherworld Bell noong pagsusulit 2 araw na ang nakakaraan. Gusto niyang muling mag-test, at nakakagulat, pinindot niya ito ng 5 beses. Ano? May pinakialaman ang kampana. Imposible iyon. Hindi makapaniwala si Corbin. Ibinahagi ng iba ang kanyang pag-aalinlangan. Idinagdag ni Heather, Mr. Gardner, 3 beses ko itong tinawagan 2 araw na ang nakakaraan, at ngayon ay 5 na. Ito ay malinaw na nagpapahiwatig ng isang bagay na mali. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari ko itong tawagan muli. Tumango siya, at muling nagbell. 5 ring pa rin ang resulta. What on earth is going on? The Netherworld Bell was a magical artifact refined by Zachary. How could anyone tamper with it? Napuno ng mga tanong si Corbin. Sumagot si Heather, hindi ako sigurado kung paano ito pinakialaman, ngunit alam ko kung sino ang gumawa nito.
WHO. Hiningi niya. Sebastian Wilder, sabi niya. Hindi natuwa si Bertha nang marinig iyon. Heather, you need evidence to make such a serious accusation. May proof ka ba na pinakialaman niya ang bell? Ngumiti si Heather at sinabing, kilala ako sa pagkakaroon ng nangungunang talento sa Holton. Nakita ko na ito nakakaiba nang pinindot ko ang kampana ng 3 beses. Pero nang makapitong beses na itong si Sebastian, alam kong pinakialaman niya ito. Kung hindi, paano niya naabot ang 7 singsing? Ang founder ng Netherworld Sect, si Zachary, ay isang prodigy na nagtatag ng sekta at nakarating sa pinakamataas na cultivation base. Halos imposible para sa sino man na mapantayan ang kanyang talento, lalo pa itong malampasan. Sa makatuwid, imposibleng makamit ni Sebastian ang 7 singsing na lumampas sa karaniwang 5. Sumang-ayon ang lahat sa pagsusuri ni Heather. Tama. Paano siya makakakuha ng 7 ring? Lumalabas na nandaya lang siya. So, ayon ang nangyari. Muntik na kaming madaya ng bata na yon. Nakakagalit. Nagalit ang lahat at humingi ng matinding parusa para kay Sebastian para maging halimbawa. Sinabi ni Bertha, hulaan mo lang iyon, at hindi ito binibilang bilang ebidensya. Ngumiti si Heather at sumagot, oo. Pero ngayon lang, pabalik sa sekta, nabangga ko siya. Nang tanungin ko siya, nataranta siya at tumakas. Hindi iyon maaaring totoo, sabi ni Bertha, kahit na nagsisimula siyang mag-alinlangan. Dapat ay bumalik si Sebastian kahapon, at talagang kaina-hinala ang kanyang kawalan. Galit na galit si Corbin at nagutos, kabalbalan ang kanyang kapangahasan. Mr. Elsher, kumuha ka ng grupo ng mga lalaki para arestuhin si Sebastian ngayon. Sa puntong iyon, lahat, kasama si Bertha, ay naniwala sa akusasyon ni Heather. Kabanata 637. Nagsimulang makipagkumpetensya para kay Heather ang ilang dakilang elder at nag-alok ng mapagbigay na kondisyon para akitin siyang maging disipulo nila. Sa huli, ginawa niya ang parehong pagpili bilang Sebastian at nagpasya na maging disipulo ni Bertha. Dahil alam na niya ang ipinagbabawal na pamamaraan, alam ni Heather na mas mapapahusay pa ang kanyang cultivation base sa tulong ng mga table task. Hindi magtatagal bago siya naging Grandmaster. Sa loob ng 10 taon, malamang na maabot niya ang isang Divine Grandmaster Realm. Sa masukal na kagubatan, nagkamalay si Sebastian. Tinapik niya ang kanyang noo at agad na naalala ang nangyari kanina. Heather, how could you drug me and try to drain my blood and essence? Napakabisyo mo. Hindi niya maintindihan ang mga nangyayari noon, pero ngayon ay may katuturan ang lahat.
Ang biglaang pagbabago ni Heather sa kanyang pag-uugali ay isang pakana upang maubos ang kanyang dugo at diwa. Hindi siya sigurado kung anong mga dark technique ang ginamit niya o ang layunin nito. Gayunpaman, siya ay hinalinhan sa pagkakaroon ng isang advanced cultivation base at isang malakas na konstitusyon. Bagamat naubos na ang ilan sa kanyang mga diwa, bahagya itong nakaapekto sa kanya. Matapos magmuni-muni ng ilang sandali, siya ay ganap na gumaling. Tumalon si Sebastian sa puno at tumangala. Tinansya niya na ang taas ay hindi bababa sa 200 talampakan. Para sa isang ordinaryong tao, ang pagbagsak mula sa ganoong taas, kahit na ang mga sanga ay nabali ang pagkahulog, ay malamang na nakamamatay. Dahil malakas siya sa katawan, nakatakas siya sa malubhang pinsala. Makinis ang texture ng cliff, ngunit hindi iyon naging hadlang para sa kanya. Tumalon siya ng humigit kumulang 10 talampakan at ginamit ang kanyang mga daliri para itulak ang batong pader para sa karagdagang pag-angat. Pagkatapos, inulit niya ang pamamaraang ito hanggang sa maabot niya ang tuktok. Bagamat hindi pa siya nakakapunta dito at hindi pamilyar sa lugar, mabilis niyang namataan ang lungsod. Mabilis niyang inisip ang direksyon ng Netherworld Sect at gumugol ng mahigit 3 oras sa pagbabalik. Sa bakana ng Crosscurrent Valley, agad siyang nakita ng mga alagad na nagbabantay sa pasukan. Sebastian. Bagamat siya ay bagong dating, marami ang nakasaksi sa kanyang pagtugtog ng kampana ng 7 beses sa pagsusulit. Kaya naman, hindi nakakagulat na agad siyang nakilala ng dalawang gatekeeper. Ang kanilang sorpresa ay nagmula sa paniniwalang si Sebastian ay tumakas dahil sa pagkakasala. Bakit siya babalik ngayon? Hindi ba siya dumiretso sa isang bitag? Mabilis na nagsumbong ang mga bantay pinto sa matatanda. Agad na nagtipon si Irvin ng isang grupo upang palibutan si Sebastian sa pagpasok niya sa lambak. Mr. Legrand, ano ang ibig sabihin nito? Inis na tanong ni Sebastian. Malamig na sabi ni Irvin, nadaya ka sa assessment at tumakas dahil sa kasalanan. Kailangan kitang arestuhin, at pagkatapos ay magpapasya si Mr. Gardner kung ano ang gagawin sa iyo. Niloko sa assessment. Tumakas dahil sa guilt. Anong pinagsasabi mo? Naguguluhang tanong ni Sebastian. Ngumisi si Irvin. Malalaman mo din agad. Arestuhin mo siya. Sa kanyang utos, maraming mga alagad sa labas ng sekta ang sumugod kay Sebastian. Kumunat ang noo ni Sebastian. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari ngunit determinado siyang huwag sumuko. Sinipa niya ang isang alagad at hinawakan sa braso ang isa pa.
Gamit siya bilang sandata, itinumba niya ang natitira sa lupa. Hindi makapaniwalang nakatingin ang iba. Kahit na ang mga disipulong ito ay hindi mandirigma, sila ay malapit sa pagiging isa. Kahit na 5 o 6 na nagtutulungan ay kadalasang matatalo ang isang tipikal na mandirigma. Gayunpaman, madaling ibinaba ni Sebastian silang lahat. Kahanga-hanga ang kanyang lakas. Pinagmamasdan ni Caitlin mula sa malayo, at bakas sa kanyang mga mata ang pagtataka. Natigilan din si Irvin pero mabilis na nagalit. Lapastangan. Hindi ka pa rin ba susuko? Mr. Eastwood, pabagsakin mo siya. Si Levi Eastwood ay isang panlabas na elder ng sekta. Bagamat hindi siya kasing lakas ng mga elder sa loob ng sekta, isa man lang siyang advanced level warrior. Kabanata 638. Sebastian, hindi ka ba talaga susuko? Gusto mo bang pilitin akong kumilos? Tumayo si Levi habang nasa likod ang kanyang mga kamay, na nagmumula sa hangin ng higit na kahusayan. Bagamat siya ang nakatatanda sa panlabas na sekta, siya ay dating isang apprentice. Kaya, hindi niya seseryosohin ang isang bagong dating na tulad ni Sebastian. Kahit na ang naunang pagganap ni Sebastian ay kahanga-hanga, hindi nababahala si Levi. Wala akong ginawang masama. Wala kang karapatang arestuhin ako. Walang paraan na sumuko ako. Isang malamig na kislap ang sumilay sa mga mata ni Sebastian. Nanlalaban ka pa rin. Hindi makapaniwalang matigas ang ulo mo. Sige. Akong bahala sa'yo. Ngumisi si Levi. Nagpasya siyang turuan ng leksyon si Sebastian. Lumitaw siya sa harap ni Sebastian sa isang iglap at isang malakas na suntok ang ibinato sa kanyang dibdib. Tigil. Nang malapit nang gumanti si Sebastian, isang matalim na utos ang umalangaw mula sa malapit. Agad binawi ni Levi ang kamao. Napalingon ang lahat at nakita ang isang babaeng nakatalukbong na papalapit na may magandang hakbang. Bagamat nakatago ang kanyang mukha, ang kanyang kaakit-akit na figure ay nagpasiklab ng walang katapusang pagkahumaling at imahinasyon. Siya si Caitlin. M.S. Gardner. Lahat maliban kay Irvin ay tumayo bilang paggalang, kasama si Levi. Si Caitlin ay ang heiress at isang elite na disipulo ng Netherworld Sect. Ang kanyang autoridad at kapangyarihan ay maihahambing sa mga elder ng Inner Sect. Si Irvin lamang ang maaaring maging kapantay niya sa mga panlabas na sekta dahil siya ang dakilang elder. Dagdag pa, ang kanyang lakas ay maihahambing sa isang ordinaryong Inner Sect elder. Anong nangyayari dito? Tanong ni Caitlin na matamang nakatitig kay Levi. Magalang siyang sumagot, Ms. Gardner, dinaya ni Sebastian ang assessment at sinubukang tumakas.
Sinubukan ni Mr. Legrand na hulihin siya, ngunit nilabanan ni Sebastian at nasugatan ang ilang mga disipulo. Kikilos na sana ako para hulihin siya. Nagbubuga ka ng kalokohan. Single ni Sebastian. Kailan pa ako nanloko sa assessment? At saan nanggagaling ang ideyang ito na tumatakas ako sa guilt? Ngumisi si Levi. Sinabi na sa amin ni Heather ang lahat. Sinabi niya na pinakialaman mo ang kampana noong assessment. Kung hindi, paanong 7 beses tumunog ang Netherworld Bell? Talagang walang katotohanan. Si Heather. Ngumisi si Sebastian. Kasuklam-suklam ang babaeng yon. Naniniwala talaga kayo sa kanya. Walang hiya ka. Sigaw ni Levi. Siya ang apprentice ni MS Erickson ngayon. Wala kang karapatang sir-on siya. Natigilan si Sebastian. Hindi niya inaasahan na ganito ang mangyayari sa kalahating araw lang, at naging apprentice na ni Heather si Bertha. Sabi niya, maniwala ka sa gusto mo. Hindi ako nanloko, at hindi ako tumatakbo. Bumalik ako dito sa sarili kong kusang kalooban. Malamig na sabi ni Levi, wala sa iyo ang desisyon kung nandaya ka ba o hindi. Kapag nahuli ka namin, iimbestihan na namin itong maigi. Nilingon ni Irvin si Caitlin. Ano sa tingin mo, MS Gardner? Kumunot ang noo niya at sinabing, tawagin niyo ang dad ko at si MS Erickson. Tumango siya at pumunta para sunduin sina Corbin at Bertha. Pagdating ni Bertha, kasama niya si Heather. Namutla ang mukha ni Heather nang makita si Sebastian. Inubos niya ang kanyang espiritual na enerhiya, dugo, at kakanyahan bago siya itinapon sa isang bangin. Ang makita siyang buhay at ganap na maayos ay halos hindi kapani-paniwala sa kanya. Kabanata 639. Nataranta si Heather dahil inakala niyang patay na si Sebastian. Naisip niya na maaari niyang siran siya ng walang anumang kahihinatnan dahil walang ebidensya at walang sinuman sa paligid upang pabulaanan ang kanyang mga pahayag. Ngunit ngayon na siya ay buhay, ang mga bagay ay hindi pupunta sa kanyang pabor. Sebastian, sinabi ni Heather na nandaya ka sa assessment. Ano ang masasabi mo tungkol dyan? Tanong ni Corbin. Ngumiti ng mahina si Sebastian at sumagot, madaling mag-akusa. Kung sa tingin mo ay nandaya ako, ipakita mo sa akin ang ebidensya. Bakit ka tumakas kung hindi ka mandaya? Pinindot ni Corbin. Hindi ako nanloko.
Bakit mo ako pinagbibintangang tumakas sa kasalanan? Sagot ni Sebastian. Sabi ni Bertha, binigyan lang kita ng 2 araw na bakasyon. May pinadala pa nga ako sa bahay mo kahapon, at nabanggit nila na umalis ka ng madaling araw. Nang madaling araw. Dapat kahapon ka lang dumating so, bakit ngayon ka lang bumalik? Nasaan ka kagabi? Lumingon si Sebastian kay Heather na may nakakalokong ngiti. Dapat itanong mo sa paborito mong alagad kung nasaan ako kagabi. Bakas sa mga mata ni Heather ang pagkataranta, ngunit mabilis niyang kinalma ang sarili. Paano ko malalaman kung nasaan ka kagabi? Mas mabuting huwag kang magbibintang ng walang basehan. Ngumisi siya ng masama. Gabi na tayo naglalaro sa higaan mo. Hindi mo pa nakakalimutan yan, ha? Nagulat ang lahat sa sinabi niya. Napalitan ng halong gulat at galit ang mukha niya. Tigilan mo na ang kalokohan mo. Kahit engaged na tayo, pinanatili ko ang integridad ko. Wala kang karapatang siran ako. Oo. Napakasama niya sa pagsisikap na sirain ang reputasyon ni MS Not. Napagtanto niya siguro na nahuli siya ni naghihiganti. Ang sirain ang reputasyon ng isang tao tulad nito ay mababa at kaiyahiya. Nagalit ang mga tao, lalo na ang mga lalaking disipulo na humahanga kay Heather. Nagngangalit sila at nang-iinsulto. Parehong galit na galit si Bertha. Sebastian, dismayado talaga ako sa'yo. Hindi ka lang nanday sa assessment, nakakahiya din ang ugali mo. Tinitiwalag na kita sa sect. Huminga ng malalim si Sebastian. Sinadya niyang mag-aral ng pill refinement mula kay Bertha. Ngunit pumanig siya kay Heather at ayaw maniwala sa kanya. Ito ay isang mapait na pagkabigo. Malamig na sabi ni Corban, bilang pinuno ng sekta, pinapaalis na kita sa Netherworld Sect. Bawal kang tumuntong muli dito. Tumango si Sebastian at tumalikod na para umalis. Kung hindi siya mapanatili ng lugar na ito, makakahanap siya ng ibang lugar. Determinado siyang makuha ang Advanced Stage 3 Technique. Kahit na ang ibig sabihin nito ay kunin ito sa pamamagitan ng puwersa. Sebastian, sa tingin mo makakaalis ka na lang pagkatapos kong sirain ang reputasyon ko? Pinigilan siya ni Heather. Ang kanyang mga mata ay puno ng nakamamatay na layunin. Lumingon ito sa kanya na may nanunuyang ngiti. Hindi ako makapaniwala na kayang magsinungaling ng isang taong kasing edad mo nang hindi man lang nakokonsensya. Hindi ka nagdadalawang isip na magsinungaling at hindi man lang kumukurap. Napahanga mo talaga ako. Paano mo ako nagawang insultuhan? Papatayin kita. Hinugot ni Heather ang kanyang espada. Sa sobrang galit niya ay gusto niyang patahimikin ng tuluyan si Sebastian.
Hindi siya na-intimidate at sarkastikong sinabi, "It's impressive how shameless and underhanded you are. Ni-drugs mo ako at nakipag-sex sa akin kagabi. Then, you turned on me without a second thought. That's quite a move. Bakit patuloy mo akong sinisiraan? Mamatay ka na." Nag-aapoy sa galit at kahihiyan, lumitaw si Heather sa harap mismo ni Sebastian at itinutok ang kanyang espada sa kanya. Lahat ay nanonood ng may interes, kabilang sina Corbin at Bertha. Walang naniwala sa sinabi ni Sebastian. Napakaganda ni Heather na kung magugustuhan niya ang isang lalaki, hindi na niya ito kailangang ipagdamot. At saka, kung siya ay tunay na nagmamalasakit sa isang tao, hindi sana siya nakitulog sa kanya kahapon at pagkatapos ay sinubukan itong patayin ngayon. Wala itong kabuluhan. Ang pagkakaiba sa kanilang katayuan ay nakadagdag lamang sa hindi paniniwala. Ang isa ay ang tagapagmana ng Knott Estate. Siya ang pinakamagandang babae sa Holton at isa ring sumisikat na bituin. Ang isa pa ay isang pinalayas na karaniwang tao mula sa Netherworld Sect. Parang gabi at araw ang status nila. Dahil sa kanilang mga posisyon, walang sino man ang handang ipagsapalaran na masaktan si Heather unang mailigtas ang masaktan si Heather upang mailigtas ang isang walang katuturang karaniwang tao. Pinaikit ni Sebastian ang kanyang mga mata na may malamig na determinasyon sa kanyang titig. Kung gusto niyang mamatay, matutuwa siyang ibigay ang hiling nito. Kabanata 640. Tigil. Akmang kikilos na si Sebastian ay biglang humakbang si Caitlin sa kanyang harapan. Sa ilang mabilis na paggalaw, hinawakan niya ang mahabang espada ni Heather gamit ang kanyang mga daliri. Pagkatapos ay ipinadala ni Caitlin ang kanyang enerhiya, at ang espada ay nanginginig ng husto. Napasigaw si Heather sa sakit at mabilis na binitawan ang kanyang espada. Nagulat ang lahat nang makita si Caitlin na humarap kay Sebastian. At saka, hindi ito ang unang beses niyang gumawa ng ganito. May nangyari ba sa pagitan nila? Nagulat din siya. Gusto niya itong patayin noon, pero bakit ngayon niya lang ito iniligtas? Naisip niya, sinusubukan ba niya akong imbestigahan ang assassin na nagsamantala sa kanya? Parang ganoon. Ms. Gardner, bakit mo ako pinigilan? Tanong ni Heather. Pareho kayong may sariling bersyon ng kwento. Sa ngayon, mahirap sabihin kung sino ang nagsasabi ng totoo.
Kung papatayin mo siya ngayon, iisipin na lang ng iba na may pinagtatakpan ka, sabi ni Caitlin. Hindi, mabilis na tanggi ni Heather. Paulit-ulit niya akong sinisiraan at sinubukang sirain ang reputasyon ko. Paano ko siya hahayaan na makawala niyan? Sabi ni Caitlin, alam ng lahat ng tao dito na siya ang fiancé mo. Kaka-engage lang niyong dalawa ilang araw na ang nakakaraan. Ngayon, inaakusahan mo siya ng dayaan niya sa kanyang assessment at gusto mo siyang patayin. Parang may mali dito. Sumagot si Heather, oo. Napilitan akong pumasok sa engagement pero hindi ko inaasahan na mandaraya siya sa assessment. Kasuklam-suklam ang ganyang pag-uugali, at hinding-hindi ako magpapakasal sa isang taong napakababa. Kaya ko siya inilantad. Pero ngayon ay matigas ang ulo niyang tinatanggihan ang kanyang mga pagkakamali at sinisikap pa niyang sirain ang aking reputasyon. Hindi ba karapat-dapat na patayin ang isang tulad niya? Walang basehan ang akusasyon mo. May pruweba ka ba na nandaya siya? Kontra ni Caitlin. Kung hindi siya nandaya, paano siya? Kung hindi siya Enya, paano siya makakapag-ring ng Netherworld Bell ng 7 beses? This is an impossible feat, Heather argued. Sagot ni Caitlin, pero 3 beses ka lang tumawag dati. Makalipas ang 2 araw, 5 beses kang nagring. Pwede ko rin bang i-claim na nanloko ka? Hindi ako nandaya. Kung hindi ka naniniwala sa akin, pwede tayong magsagawa ng isa pang assessment ngayon mismo, kampanteng sagot ni Heather. Hindi siya pinansin ni Caitlin at lumingon kay Corban. Dad, bigyan natin ng panibagong assessment si Sebastian para matiyak na hindi natin siya maling akusahan. Tumango siya at hinarap si Sebastian. Handa ka na ba para sa isa pang pagtatasa? Kung magdududa ka sa akin kahit ilang beses kong gawin ang assessment, then there's no point in stay here. Kung ayaw mo ako dito, aalis na ako, sabi ni Sebastian at naglakad na palayo. Ang mga taong ito ay naging kaina-hinala sa kanya. Kahit na sumali siya sa sekta, ang pag-access sa Advanced Stage 3 technique ay halos imposible. Alam niyang walang kabuluhan ang pananatili doon. Napangisi si Heather. Kita niyo na. Halatang nandaya siya. Kung nagsasabi siya ng totoo, papayag siya sa panibagong assessment. Tumango naman ang iba bilang pagsang-ayon. Walang pakialam si Sebastian sa kanilang mga opinyon. Umalis siya ng hindi lumilingon. Sa pagdaan niya sa isang maliit na kakahuyan, bigla siyang huminto at sumigaw, "Lumabas ka!"
Isang figure ang lumitaw mula sa mga puno habang ito ay lumutang pasulong. Nakasuot siya ng makulay na damit. Si Caitlin iyon. Masyado kang mapansin na napansin mo ako, sabi niya, nagulat. Dapat nandito ka para pag-usapan ang assassin, diba? Tanong Nive, masyado kang matalino. Nangako kang tutulungan akong mahanap ang assassin, kaya hindi pa kita pinapatay. Ngayon, nailigtas ko na naman ang buhay mo. Paano mo ako pinaplanong tulungan? Tanong ni Caitlin. Anong gagawin mo sa assassin kung mahanap mo siya? Tanong ni Sebastian. Pagkatapos sirain ang aking reputasyon, gusto ko siyang punatin at putulin ng hindi na makilala. Dinuraan niya ang nagngangalit na mga ngipin. Pero paano kung masyadong malakas ang assassin para mahawakan mo? Tanong niya. Maaaring makapangyarihan ang mamamatay tao, ngunit magagawa ko pa rin siyang talunin. Kampanteng sagot ni Caitlin. Sa oras na iyon, siya ay nasa ilalim ng impluwensya ng isang malakas na aphrodisiac, na naging dahilan upang hindi siya makalaban ng maayos.